Ayan, tinamaan natin sangka yung isa. Yung kanina nakawala. Sinlaki rin nito yun. Ayan oh, ang dami. Yung mga nagliliwanag na yan, mga hito o hipon yan. Ayan oh, ang dami nila. Pero ano lang. Nga lang, pag napakan mo yung ano, bubulabog sila, ang bilis nila umalis. <laughs> Mangingilaw kami. Dadaan kami dito sa sementeryo, yung lumang sementeryo dito. Tingnan niyo yung mga umiilaw yung mata. Mga uwang yan, ang dami, ayun oh. Ang dami. Hanggang doon, umiilaw tingnan niyo. Ayun oh, umiilaw yung mata. Ang dami niyan. Hanggang doon, ang dami. Grabe. Kaso hindi lahat malalaki. Ayan oh, yung umiilaw yung mata. Ayan oh, ang dami. Yung pumupula yung mata, ulang yan. Hipon tabang yan, ayan oh. Ah, pagpapanain muna natin, min. Gamit itong ano natin. Buhay na, picture ko. Buhay na pagliyo. Buhay na pagtublokaw. Tanawa nila.
Ko guys. Pilmiro pa guys.
Laki.
Dako guys. Putlag sili. Tama-tama yan.
Laki.
Guys, guys, guys.
Yung tinamaan natin yung ano. Malaki. Paloma. Ayun o. Ang laki niyan. Ay, nakapitas. Nakapitas. Asa na to? Ayan, tinamaan natin sangka yung isa. Yung kanina nakawala. Sinlaki rin nito yun. Ayan o. Dito dong, sulod dong. Kaya pagkitaan na to itong isa. Laki niyan. Sige, dito. Isa.
Maaf.
Di na mamaak. Ano, madlok mo ka? Isulod. Ablig dako. Ayun. Tinamaan.
Kuha niyo di ay.
Kita, kita dira.
Hmm.
<laughs> Yari siya. Ano? <laughs> Lagi palungan na yung suga. Abli na yung suga do.
Dili.
Iwag ito. Ano? Tanawa. Kita.
Hmm.
Laki min. Pang-apat na to. Apat na.
Di ama.
Ah, lima na din. Sorry, sorry. Ano isang pan. Nilusong ko na. Linusong ko na kasi hindi ko makapana pag nasa taas ako eh. Kaya kinana ko na.
Hmm.
Ah, sila man daw.
Ganun, sige, sige. Ano, sulanan. Ta, kamay pa.
Ayan, ang dami pala. Yung mga nagliliwanag na yan, mga hito o hipon yan. Ayan o, ang dami nila. Pero ano lang. Nga lang, pag napakan mo yung ano, bubulabog sila, ang bilis nila umalis. Shhh. Ah, hindi yung mga pag-video. Panain na natin ito. Ah, sus. Kasi lalong. Wala na.
Ayun.
Wala na to. Nagtago na. <laughs> Kana, kana. Isus, murasik. Isus, murasik. Isus, murasik.
Ano ka na?
Patak. Kuha, wala na na. Isus.
Ano ka na?
<laughs> Palpak. <laughs> Palpak. Pana.
Tama na eh.
Tara.
Morning taong palpak, buyan man ka na. Pag-ana oh.
Buyan.
Ana na ko. Ah.
Palpak.
Palpak kay ko guys.
Pauwi na kami. Ito na si... Ito, patingin nga ng huli natin. Mailap yung ano ngayon. Malaki kasi yung tubig.
Hmm, kuha na.
Eh.
Hmm, five pieces lang.
Five pieces na malalaki na ulang. Wala tayong ano. Tinga. Wala tayong bullfrog ngayon kasi kasama yung aso nating makulit. Nag-uuna-una. Tsaka ito, pumapana, hindi nakakaigo. Napakahantir.
Ayun.
Anong masasabi mo sa pag-ano natin? Paghahunting ngayon?
Pag ana na ko sa pana, upa ko kaina, kaig, upa ko kainat. Hindi siya magpana.
Pastilan. Saya nga ito no. Usa ito yung pana to lobster?
Ano?
Banagan?
Hmm, hindi ka nang uh,
Kanang usa?
hmm, kasag to siya.
Ah, kasag dito.
Kasag.
Nangamong diri ko ano? Samukan kayong iroa. Kana oh. Mao na wala may dakop nga. Bullfrog kasi ito, nag-uuna na tong buang na to. Kaya tumatalon yung bullfrog sa tubig. Ano yung nahuli mo? Ano yung busing?
Baksan!
Ang baksan ba yan?
Hmm?
<laughs> Ayun yung makulit naming aso, ang kulit.
Baksan to.
Sa maglalagay kami ng ano, kawil. Mamaya maglalagay kami ng kawil. Pipiliin namin yung huli namin. Tara.
Yung dala.